Ngiti lang ang tugon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naging tirada ni Vice President Sara Duterte na hindi siya marunong maging Pangulo ng Pilipinas. Sa ika-123 anibersaryo ng Philippine Coast Guard, sinikap ng media na makuha ang reaksyon ng Pangulo sa mga banat ni Duterte. Bagamat huminto ang Pangulo para marinig ang tanong, tinawanan lang niya ito, walang sinabi, saka umalis sa venue.
Sir, the Vice President said that you don't know how to be a president. Sir!
Maging si First Lady Liza Araneta Marcos ay nagdedma sa issue. Pinatututukan ni Interior Secretary Jonvic Remulla sa Philippine National Police ang 38 election hotspots. Anya sa bilang na ito, nasa 27 ang mula sa BARMM. Kaugnay nito, magsasagawa ng pagpupulong ang DILG at PNP ukol dito sa November 15. Isa sa direktiba ng Malacañang sa DILG na tiyaking mapayapa at maayos ang eleksyon sa May 12, 2025.